<clears throat> Magandang umaga, mga boss. Sa ngayon po ay nandito po tayo sa bayan ng Padre Garcia, Rosario, Batangas. Ito po ang pinakamalaking pamilihan ng mga iba't ibang uri ng hayop, kamukha ng baka, kalabaw, kabayo, kambing, at lahat-lahat na. Dito po kayo makakabili ng kung ano pong kailangan nyo sa inyong mga handaan o mga alagaing mga hayop. Ito po ang bayan ng Rosario. Papakita, bayan ng Padre Garcia. Yan. Itutur ko kayo dito sa bayan ng Padre Garcia. At patungo po tayo dun sa pamilihan ng mga baka at kalabaw. Yan, yan po yung harap ng palengke. Ayan. Nandito po tayo sa kabayanan ng Padre Garcia. Ito po ay isa sa umuunlad na bayan na. At dito po kayo makakakita ng pinakamaraming pamilihan ng baka at iba't ibang uri ng hayop ng mga alagain o karnihin. Yan. Ituturo ko sa loob. Pasok muna ako sa loob ng palengke para makita nyo ang produkto ng Padre Garcia. Yan, mga boss. Pasok tayo sa palengke. Yan. Ito po ang first video. Mga ibang uri ng kalamay. Wow, ang sarap. Puto, ang sarap. Yan, mga boss. Nandito po tayo sa loob ng palengke. Malaki na po itong palengke. Marami nang pinagbago. Naayos na mga building. At malinis na yung mga pwesto. Yan. Yan. Good morning ho. Yan, mga boss.
Pagtutour sa Padre Garcia ng palengke ng kung kayo po hindi pa nakakapunta dito sa Padre Garcia, Batangas. Ito po ay isa sa makasaysayan din na bayan. At dito po kayo makakita ng lahat ng uri ng hayop, mga baka, kalabaw. Yan, makikita ko sa inyo pamilihan ng mga Goto, Batangas. Dito po ang takbuhan ng mga tao pag sila po ay kakain ng magluluto ng goto. Yan, dito po kayo makakabili ng napakaraming bilihan ng karneng baka. Yan, karneng baka po yan.
Boss, karneng baboy?
Sige ah. Yan, mga boss, karneng baka.
Sir, baka. Sir. Ilaga, bulalo, laman.
Laki. Laki. Sige ah.
Boss, makatulong tayo.
Boss,
Mga belly. Mga boss.
Wow, pa ano. Yan, mga boss. Ang karne ng baka, mga boss.
Bossing, baka, goto.
Sir, baka ga.
Sir, baka? Daga.
Sige ah.
Laman, palaga, maganda pala.
Sige ah, sige.
Ilan?
Hindi, hindi.
Ribs, laman, bulalo, paa. Boss, ilan? Nat, bigay si boss. Ha?
Oh, laki ng baka. Yan ang ulo, mga boss, oh. Karne ng baka.
May isang baka lang natay namin.
Yun. Ang daming karne ng baka mga boss. Yan, mga gutuhin. Yan, kalabalat ng baka mga boss. Balat ng baka. Ulo ng baka. Uy, kalaki na siya ngayon. Kalaki.
Balat, gutuhin. Balat ng baka.
Sige. Ay, kalabaw. Oo.
First time may kambing din.
Yun. Kambing. Ay.
Kaya nga kita na din ah.
Sige, sige.
Hala! Saan mo kinuha? Allah! Ay siya, pinagbilin 230 akin yun. Ay sabi ni Brian, ito na ibang kalabaw ay.
Ay, dalawang pakal na rin sibo.
<laughs> Yan mga boss, ulo ng baka. Kaya nakita mo boss, tambak ng karne ng baka mga boss. Ayun oh. Karne ng baka mga boss, tambak. Dami. Dami mga boss oh. Karne ng baka. Yan nako, ang daming balat dito mga boss. Ito oh. Agoy, ang dami. Yan oh, balat ng baka, naghangin, parang kurtina. Oh. Yan mga boss, oh, karne ng baka. Ang dami. Ayan, mga laman loob ng baka, yung mga gutuhin. Yan. Yan, ganyan. Mga gutuhin mga boss, laman loob ng baka. Pag inapakuloan mo, ubod ng sarap niya, gagawin goto. Yan. Oh. Ganyan. Ganyan. Dito po sa Batangas, mapakadaling bumili ng baka dahil dito po ang pinakamalaking pamilihan ng baka at saka kalabaw. Ayan. Ipakikita ko sa inyo mga boss ang live na kalabaw, mga baka.
Ito, kasalukuyan pupunta tayo sa pamilihan ng mga baka at kalabaw naman tayo pupunta. Maitutur ko kayo dito sa amin dito sa Batangas. Ang pinakamalaking pamilihan ng baka at saka kalabaw. At iba't ibang uri ng hayop. May baboy, may kambing, at mga manok, at kung ano-ano pa. Yan, nakita niyo yung malaking building doon sa may harap na kulay green. Yan po ang pinakamalaking pamilihan ng baka at kalabaw dito. Yan, palengke. At ito po ay yung yan, sa may harap natin. Kasalukuyan lumalapit tayo. Yan, malapit na tayo. Yan mga boss.
Yung Sabado, hindi ako makakauna.
Yan, nandito po tayo sa Padre Garcia. Ito po ang nakikita nyo ay pamilihan ng mga baka at kalabaw. Papasok na po tayo mga boss. Papasok na tayo. Dito muna tayo sa labas muna tayo. Bibidyo muna natin yung pinaka-ibabaw. Yan. Ayan mga boss. Nakikita ba nyo? Ubod ang daming tao mga boss. Yan po mga boss oh. Ang daming baka. Nakita nyo mga boss. Ubod ang dami ng baka yan. Yan. Papasok po tayo maya maya dyan. Yan mga boss oh. Yan ang buhay ng mga Batanggenyo. Lahat po ng uri ng hayop ay nandito. Nandito lang tayo sa side ng mga baka pa. Mamaya po doon tayo sa mga kalabaw. Yan mga boss.